Umpisa na po bukas ang opisyal na pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Kung matatandaan niyo po, ang presyo niyan ay 41 pesos para sa regular milled rice at 45 pesos para naman sa well-milled rice. At kung sino mang lalabag dito, 500,000 pesos hanggang 1 milyong piso ang multa ayon sa DTI. Pero hindi pa man nag-uumpisa yan, umaalma na po ang mga retailer ng bigas. Ayon po kasi sa kanila, malulugi ang kanilang negosyo kung susundin nila ang naturang itinakdang presyo. Nagbabala rin ang Federation of Free Farmers Cooperatives na posible magkaroon ng negatibong epekto sa mga magsasaka at consumers ang pagpapatupad ng price ceiling sa bigas. Masyado raw itong mababa na pwedeng magresulta sa mas mababang farm gate prices ng bigas. At kapag nangyari yan, sigurado raw na pati ang mga magsasaka o ang kalidad ng bigas ay maapektuhan. Ayon naman sa National Economic Development Authority o NEDA, pansamantala lamang ang paglalagay ng price ceiling sa mga presyo ng bigas. Paliwanag ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan ng Executive Order 39 ng Pangulo ay sa price ceiling ay hindi solong solusyon para matugunan ang pagbaba sa presyo ng bigas. Kaya umaasa ang kalihim na ang pagpapatupad ng price ceiling ay pansamantala lamang dahil inaasahan na ang pagdating ng anihan ng palay at ang posibleng magandang resulta nito. Ayan na pa po, sumasakit ng ulo nga ng taong bayan eh, dito sa presyo ng bigas. Pero syempre, dapat madali lang yung explanation para maintindihan ng mga retailers at yung mga mamimili.
Oo.
Para himayin na nga ang isyong yan, makakasama na natin via Zoom ang National Manager ng Federation of Free Farmers, si Ginoong Raul Montemayor. Aha, magandang hapon po, Ginoong Montemayor.
Yes, good morning, Julius and Tintin. Good afternoon pala, hapon na po pala.
Opo, magandang hapon po, sir.
Yan.
Opo.
Opo, sir, ano po ang opinion nyo dito po sa pinatupad na price cap?
Parang desperate act na ng gobyerno yan, no? To control the increase in rice prices, no? Eh, it might backfire on them, eh, no? Dahil kung masyadong mababa po yan, hihinto yung mga retailer magbenta kasi malulugi sila ng malaki, no?
Oo.
O kaya tulad yan, yes.
Bakit po masyadong mababa? Bakit po ba masyadong mababa tong price ceiling na ipapatupad, Ginoo?
Pagka ang feedback po namin kunyari doon sa WMR, yung well-milled rice, na ang price ceiling niya ay 45. Ang wholesale price o yung pasa ng wholesaler ng bigas to the retailer ay 45 pesos na po yun. No?
Oo.
So kung ibibenta yan ng retailer at 45, may gastos siya, wala siyang kita.
Oo nga.
Puhunan pa lang, hanggang doon na lang siya.
Oo.
No?
Kaya nangangamba kami na either huminto yan magbenta kasi malulugi siya o kaya dun sa pinapakita nyo, ang daming iba-ibang presyo, iba-ibang klaseng bigas, ano?
Aha.
Oo nga eh.
Ay baka papalabasin niya, hindi naman ito WMR, ibang klaseng bigas ito na hindi sakop ng price ceiling. No?
Oo.
So hindi natin malalaman. Bukas siguro makikita natin kung anong resulta.
Oh.
But I doubt if a retailer will either lose money or allow himself to be fined or even jailed.
Oh. Oo nga eh, 500,000 to 1 million eh. Ang magiging ano eh, oo, fine.
Wala. Oo. Opo. And then yung RMR naman nilang 41, hindi na masyado makabuluhan yon dahil bibihira naman yung nagbebenta ngayon ng RMR. No?
Oo.
Oh, ano po itong RMR?
Dahil yung pag sinabi niyong RMR, yan po yung mga bigas na medyo marami-raming durog up to 25% or more
Mm.
Oo.
at may medyo pula-pula pa dahil hindi masyadong pinaputi yan sa kiskisan. No?
So in short, di masyado maganda yung quality kaya wala masyadong tumatangkilik nito.
At usually old stock yan. Kaya hindi
Anong ano, sir? Ano magiging epekto sa ating mga magsasaka as a result of the price cap?
Well, kung pineg mo yung presyo ng bigas at 45, you will have to compute as a trader magkano mo mga yon bibilhin sa magsasaka yung palay para pagka yan ay binili mo, binigas mo at dinala mo sa Manila, kunyari, mailulusot mo sa doon sa 45 pesos price ceiling.
Oo. Mm.
No? So ang tendency po yan, bababa yung presyo ng palay.
Oo.
No? At ang masakit po dyan, hindi naman kasalanan ng magsasaka kung bakit nagtaasan yung presyo.
Oo.
Hindi naman nila kasalanan, hindi naman sila ang nag-hoard o nagmamanipula ng presyo.
Mm. Oo.
Pero bakit sila ang sasalo ng problema?
Oo.
Magkano na po ba current farm gate price po? Yung diretso po sa farmer ang bili?
Well, before the EO was issued, although hindi pa masyado nag-umpisa yung anihan, nagtumatakbo yung farm gate price at about 23 to 25 per kilo. No? At yun po ay magandang presyo na sa mga magsasaka. Medyo masaya na sila. No? But the day after in-issue yung executive order, nakatanggap kami ng feedback from the provinces na yung 23 ay naging 20 na lang po.
Ah, binabarat na sila.
3 pesos per kilo binaba ng presyo.
20 pesos na lang.
No?
Oo.
Kasi siyempre, isipin ng mga trader, bibilhin ko ngayon yan, kung bibilhin kayo ng 10.25, After several weeks na ipapasa ko na yan sa mga retailer, hindi nila mabibenta yan ng 45 pesos sa retail.
Oo. Yeah. Tama.
So kailangan bumili ako na mas mababa para maibenta ko yan sa mga retailer.
Oo. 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 Eh mga farmers, no choice naman sila. Kinakailangan nila magbenta, di ba? Kaya minsan kinakagat na.
Oo. Hindi ba pwedeng ang ano, magbaba na lang yung miller? Kasi malaki na rin yung kikitain nila kung bibili nila ng 20 pesos. Magkano bang pasa nila sa retailer? Magkano pasa ng miller po sa retailer?
Yun ang medyo dapat pag-aralan nila. Kung meron mang nagsasamantala, sino?
Mm.
Oo.
No?
Hmm.
Kasi it could also be the retailer. Ang laki-laki ng patong nila. O malalaman naman dapat magkano binili ng retailer yung bigas sa wholesaler.
Oo.
And then from the wholesaler, magkano bili niya dun sa miller? All the way back to the farmer.
Hmm.
Dapat yun ang pinag-aralan nila. Hindi yung parang suntok sa buwan,
Mm.
Oh.
nag-price ceiling sa retail side, ang
Mm.
Oh.
tatamaan yung magsasaka na wala namang kasalanan.